Okay, tarong-tarong nga ha, pag-drive. Ayaw sig tan-aw sa akong kagwapa, dira ka sa dalan magtan-aw. <laughs> Okay.
Okay, ma'am. <laughs> Yes, ma'am.
<laughs> Yes, ma'am.
Okay.
Okay. Kay mga marites na pod, kasi mag ano na pod.
Hindi, pag ano ba, ang lambot talaga na ano, no, ng Rolls Royce. Maniw, ah.
Yes. O ikaw na permanente mag-drive dili kay kuan.
<laughs> Hindi.
Para secure ko.
Matakot ako iba.